Kamusta ka, Net? Kamusta niyo si Nenita?
Okay lang po.
Musta? Ba't naka-jacket ka dyan?
Saan? Asa, asa ka? Saan ka?
Ala. Ako?
Oo.
Yuman.
Saan?
Ha?
Saan yun?
Bi, ang layo-layo niyan.
Baka kulay buhok mo?
Ano ito ba no?
Wow, ang ganda naman babae ni Nenita.
Dili.
Hindi ko, hindi ko na nakilala si Nenita.
Hindi daw.
Hi, Net! Hi!
Hi. Hi.
Hmm.
<laughs>
Ang ganda naman ni Nenita. Kamusta?
Hey.
Kamusta? Sino kasama mo dyan? Nandiyan si Nanay Lorna?
Wala po.
Ah, sino kasama mo?
Pinsan.
Hmm. Hindi kita nakilala.
<laughs> Gagala ka ha?
Kala ko kung sino maganda. Saan mo banda Maylin yun?
Po.
Kulat mo
Ang ganda babae ni Nenita lalo ngayon ah. Baka hindi mo na kami makilala niyan.
Hey.
Yay! <laughs>
Patay pahinga rambutan.
Walang rambutan dito.
Ano, no?
Ala!
Rambutan?
Walang rambutan.
Pahinga rambutan.
Walang bunga ngayong rambutan.
Aba, may rambutan ba ngayon?
Maraming mangga dito sa amin.
Kami nga naghahanap ng rambutan. Wala dito eh.
Wala pa?
Wala ngayong bunga ang rambutan.
Rambutan naman ang hinahanap mo ngayon.
Hindi pa pinapalabas.
Mangga marami.
Mm.
Hmm, ayan.
Aba.
Mangga, marami dito.
Mangga.
Mangga.
Marami mangga din eh.
Mm-mm.
Oh.
Kukuha ko sa Mindoro, tatawagan kita.
Bade, happy birthday.
Bibili ako ng mangga doon. Tapos eh, sisin ko, sa, sisin ko na lang sa iyo yung mangga.
Dapat may ano? Eh, birthday sa kwa. Pwede.
Oo.
Number, number birthday.
Ha?
Si, si Jepoy.
Tapos na!
Tapos na yung eighteen.
Binati ko eh. <laughs>
Wow. Happy birthday, Nenita!
Net, nag-swimming kami, Net, sa swimming pool ni Totoy.
Ha?
Swimming kami swimming pool ni Totoy.
Ah.
Hindi nakausap niyo si Nenita. Hmm. Hindi ka ba nalulungkot, Janet? Nandito na yung Maria sa, narito yung tatlo.
Mm.
Nalulungkot si Mylene.
Hmm.
Dahil hindi ka, hindi ka namin kasama daw. Hindi ka nila kasama. Oo, oh, tanungin mo si Mylene.
<laughs>
Tanungin mo. Ayan, si Mylene, oh, tanungin mo. Ayan, tanungin mo si Mylene. Mamaya, iyak na yan.
Mm.
Hindi po.
<laughs>
Ano ba de?
Mga kabady niya, oh.
Ito daw.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Kumusta ka na?
Oo.
Okay lang. Dapat ikaw ikakamustahin namin kasi ikaw nandiyan.
Naka-lipstick ka na naman!
<laughs>
Ah, filter.
Kuno kaguli?
Ha?
Kuno kaguli diet kuha? Dapat gisaw ka ikaw, hindi ka eskwela iya. twenty-four.
Ako na.
Diyan, eskwela twenty-four.
O, ulit ba niya? Ito ah. Uuling.
Hindi nga, saan ka nga daw mag-aaral?
Doon lang, sa malapit daw sa
Ha?
Saan ka mag-aaral?
kanila, sabi ni Sir Paul. Bakit nakatagilid yung ano niya, video niya?
Sa Bangkok.
twenty-four?
Doon ako naabot ng patro.
Ah, doon. Alam ko yung ano nila doon.
Hmm.
Sabi mo kasi,
Mag-aral ka mabuti dyan, ha, Net?
Apa.
Hmm.
Namisyon niya.
Uh-uh.
La.
Oh, we miss you.
Hello.
Bah, bakit?
Parating na niya.
<laughs> Ha?
Ha?
Oritin kita.
kukurutin ka daw niya.
Ah.
Tama ka.
Aray!
Sorry.
<laughs>
<laughs> Ikaw yung nakurot.
Ayan.
<laughs>
Hindi, na, dumanoro ah.
Eh. Ang sundor pada.
Hindi, kakisundol si.
Sundor pa ako ah. Ako si Sawi.
Ah, si Dawa.
Pasok ko.
Hmm. Saan si Nanay Lorna?
Uling.
Saan?
Drama nga. Decide.
Ah.
Nag-ano siya? Nanay Lorna?
Ba't mo nanduwang ka? Nag-uling daw po.
Dapat sumama ka, kasama ka rin pag-uuling doon. Net.
Hindi nataas mo. Hindi ba na nga?
Ayaw mo sumama sa kay nanay?
<laughs> Oh.
<laughs>
Tatawag. Ay, mas mama mag-uuling daw.
Hmm. Mamasyal si Nenita, sinusulit niya yung bakasyon. Hmm, enjoy, enjoy ka lang muna dyan dahil malapit na ang pasukan. O, pag ano, mag-aral mabuti ha.
Apa?
Hmm.
Ala, umiyak si Maylin, ala.
Yeah, hindi ah.
Ay,
Hindi nga eh.
Hmm.
ano, naiyak nga si Maylin.
Umiyak.
Ba't naiyak ka, May?
Hindi.
Ba't naiyak?
Hindi nga.
Ala, umiyak siya.
Wala, ala ka dyan, ala ka dyan.
Ala.
Ala, puro, puro ala ka na lang.
Oo nga, naiiyak na siya.
<laughs>
Bakit naiyak nga yan, Nenita? Yan, oh, naluluha na, oh.
Umiyak.
Hindi, hindi, hindi.
<laughs> Oo nga, aba, yan na. Patak na luha ni Nita.
Ha?
Kape.
Nge.
Mm-mm.
Ba't naka-jacket kat mo init? Ma'am Joy.
Oh, ere rambutan, oh.
Wow, pahingi.
Oh.
Di yan rambutan!
Ang lansones. Oh.
Ano?
Ano rin?
Also, orange.
<laughs> Lansones daw. Lansones daw.
Pahingi ako rin. Sana all.
Ay, sana all daw. <laughs> Eh, sana all, eh, wala ka dito. Di ba ikaw, paborito mo yan? Pag ano, nabili agad ako niya pagka gusto mo.
Nit! Nit! Nit!
Eh, rambutan, wala naman rambutan dito.
Tita Lord J, nag Tita Lord J, nag-proposal kay Tita Lenny.
Ah.
Yeah.
Tapos, si ano? Tita Roger?
Meron ba sa inyo dito?
Ano? Pahingi sila.
Ba mo kamay mo.
Lapit ka sa camera.
Magpainggit daw tayo.
Hindi naman nagpapainggit yan.
Lapit.
Sa sabi mo kasi, nangingi ka ng rambutan, kaya binigyan kita ng ano, ng orange.
Di ba rambutan niya?
Tapos kami kumain kasi malayo ka.
Oh. Oo.
Ito kinain namin para sa'yo. Kunwari ikaw to,
Oh, ang gandang
Ya,
kumakain.
ngipin, ganda, ganda ng ngipin ni Nita, ah.
tumulo na.
Eh.
Well.
Kuwara. Five days.
Mm, yan, at least na
Five.
Five days.
Hmm.
Ayan, at least nakakausap ninyo si Nenita, di ba? Hindi siya Hindi ka ba nalulungkot dyan, Net, na hindi mo kasama
Sorry, sir.
Ay,
ito? Net! Net!
balik ka.
Net! Net!
Ha?
Hindi ka ba nalulungkot na hindi mo kasama sila, ang tatlo? Itong tatlo? Hindi mo naaalala sila?
Malungkot po.
Ah, nalulungkot.
Kasi nga ko sila.
Oh, kaya nga. Sila nalulungkot din. Si Maylin nga, no, isang araw, nag-iiyak.
Hmm.
May walang pa mama niya sa ano, twenty-four.
<laughs>
Sa bukid.
Saan? Hmm.
Mm, nasa bukid.
Nasa uma nga po sila, mama.
Mm-mm.
Wala silang, walang tao sa bahay.
Ba?
Nagkakape.
Ano ang iniinom mo?
Kape.
Wow, pakapi-kapi ka na lang dyan, ha? Dati-dati, gatas ang iniinom mo dito. Ano iniinom mo dyan? Gatas din?
Ano yan? Gatas, kape?
Orange.
Kape! Steak.
Wow.
Ano?
Stick.
<laughs>
Ano daw?
Stick.
Nescafe.
Nescafe.
Nescafe steak?
So, ay,
Pakapi-kapi ka na lang dyan, ha?
steak.
Ah!
Be, ang pait niyan!
Ba't kala ko hindi ka nainom ng kape? Bakit nainom ka niyan?
Ang pait niyan!
Inom na ako.
Kala ko gatas ang iniinom mo.
Iya nga.
Wala kasi gatak eh.
Oh, bakit walang gatas dyan, tinda?
Eh, ba't ako na lang mukha?
Bait niyan. Bait niyan.
Hmm, eh maganda yun. Masanay si Nenita sa kape. Di ba, Net? Ako, di ba paborito ko yan?
Dito.
Yan ang pinapatimpla ko sa'yo. Yung kape. Kapeng barako.
Kape?
Mm, di ba pinagtitimpla kita pagka minsan dito?
Wait lang. Wait lang. Yung kaklase ko.
Ah.
Oh, di ba si Sinia?
Ano na?
Si Nia naman titimpla, matapang pa naman sa akin. Yung timpla niya.
Mm.
Tatay.
Ah!
Pasko sa Pasko. Sa Manila.
Ano no? Bakasyon ka dito sa Pasko sa Manila?
Pasko sa Manila.
Huwag nanay.
Ah. Oo, sasabihin ko pagka ano kay nanay sa Pasko.
Pasko. Ano tay?
Ha?
Yeah.
Punta ko sa Manila.
Kailan? Bukas?
Dili.
Kailan?
Hindi. Pasko ba?
Ah, sa Pasko. Ay sige, sasabihin ko kay nanay.
Oh.
Wala din si nanay eh. Oh, pwede naman para pagka ano, magkita-kita kayo.
Hello?
Bleh. Ala.
Oh. Oh.
Hmm.
Oo eh.
Mm.
<laughs>
Koy ka, nakoy dumanor wo. Koy kure sa boka.
Insundan ko.
Sino bigay ng sponsor, no?
Yan, at least po nakausap, nakausap ni namin si Nenita at okay naman pala si Nenita doon.
Basketball! Ayoko manood ng basketball.
Net, mag-aral ka mabuti dyan ha!
Walang liga. Liga.
Net!
Aral aral ka doon ng mabuti.
Ha?
Ako narinig ako sa bro lang.
Oo, pagka ano, sasabihin natin kay nanay na sa Pasko gusto mo dito pumunta.
Ay, nagkakape.
O, gusto mo pumunta dito sa Pasko?
Apa.
O, sige, sasabihin ko kay nanay, pati kay Daddy Paul. Ano, pupunta ka dito sa December. Oo, ayan, tuwan, oo, tuwan-tuwa naman yung sila. Oo, ayan, oo.
Ay, narinig ako.
Wow, ang ganda naman babae ni Nenita. Ikaw ba yan?
Hindi po.
<laughs> Sino mataba?
Papa mo na.
Mm.
Oo.
Saniya.
Ah, si Nia?
Mm.
Yeah!
Mm.
Papa. Ano? Niya, huwag ka na kumain.
La.
Mm. Hindi na ako nakain tanghali eh.
Ah.
Hindi siya nakain ng tanghali, pero nakain doon sa kantin doon.
Hindi ako nabildo.
<laughs> Oh, yan. Yan, masaya na pa rin naman yung samahan itong uh, Cuatro Marias. Di ba, Net? Pag ano, tatawag ka lagi dito sa amin, ha?
Tawag ka lagi ha.
Nakalimutan ko.
Oo. Mm.
Kono na suri.
Mm. Kasi si Maylin, nung isang araw, hoy, kasi nung isang araw si Maylin, nag-iiyak yan. Hinahanap ka.
Mm.
Kakapito.
Mm.
Hmm, ingat lagi dyan, Nenita, ha? Ano pinag-uulam mo dyan?
Next saro ano?
Ano pinag-uulam mo?
Ha?
Ano yung ulam?
Ano ulam mo?
Hindi ko alam.
Hindi mo ano?
Ano ulam mo?
Hindi ako pwede dito.
Nokay, nokay ka, may, minsan na ulam no ba?
Ha?
Nokay ka, usay, saro neuro.
Ulam?
Yung ulam niyo.
Litsaw adang.
Oh.
Ano daw? Anong inuulam daw niya?
Ano yan?
Ha?
Nokay ka masaro neuro minsan ba? <laughs>
Nay, punta ko na rin Lakaw.
Ngani, oo ngani.
In, ano nga?
Ano nga kasi mga ulam niyo diyan?
Ano ulam mo dyan? Ano, ano inuulam mo?
Nokay ka nakakuonon mo ulam do.
Yeah!
Hmm.
<laughs> Hindi ka ba nag-uulam?
Hindi ka ba nakain?
Hindi. Anong, anong ulam niyo kanina?
Ano ga, ano inuulam mo?
Anong ulam niyo kanina?
Kanina?
Sardinas.
Baboy.
Baboy.
Oh, baboy.
Ah, sabi mo hindi ka nakain ng baboy.
<laughs>
Yan. Na.
Luloko mo kami nita. Sabi mo hindi ka nagkain ng baboy.
Ano yan?
Pan.
Pan. Tinapay.
Tinapay.
Oo, mga pan-pan ka pa ngayon, ha?
Pan.
<laughs> Ano ba yung pan? Hindi ko nga alam yung pan. Ang gusto ko, ang alam ko lang, pandesal.
Pandesal.
Naka-wifi ka. Hala.
Yeah!
Ayan, sino yan?
<laughs> Nagulat ako, nagulat.
Naka-wifi ka?
Camera.
Anak pa pastora.
Hmm, ayan. Ingat ka dyan, Net, ha? Oh, ingat palagi. Yun lang ang masasabi ko. At mag-aral mabuti. Kasama ni Nanay. Oh, pa, wag kang, wag kang pasaway kay Nanay Lorna, ha?
Ako hindi pa ako pasaway.
Oh, tama yun. Sumunod lagi kay Nanay.
Talaga?
Mm-mm. Mm. Oh, yan po si Nenita. At least nakausap ng uh, Tres Marias. Oh, kahit mala, kahit malayo, kasama pa rin si Nenita.
<laughs> Siya nagkikumulita ko sabi niya so.
Cuatro Marias. Bakit nagsusuri ka kay Maylin? May nagawa bang kasalanan sa iyo yan?
Kay Russell.
Hindi po yung sa ano dyan sa ano.
Saan?
Wala po.
Ano pa pa?
Dun sa chat.
Sa chat daw.
Sa, nung sabi ko video ko tayo, sabi niya
Ah.
Kaya sorry.
sorry.
Mm. Ganda, maganda babae ni Nenita, no?
Nandun ako pito.
Harap.
Nanood daw siya ng video nun.
Mm-mm. Panoorin mo yung video. Si si Jipoy nadapa.
Saan? Saan?
Si Jipoy nadapa. Dahil tinitingnan yung picture mo.
No, sige, bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye!
Dapat imo ano?
Mm, bye-bye na.
Bye-bye!
Mm.
Ingat!
Ingat, ingat Nenita ha. Oo.
Punta tayo Mindoro.
Miss you! Ingat!
Uwi si Egypt, Mindoro.
Uy, pumunta dito si Ace.
Ay, oo!
Oo.
Wow, ikinakamusta ka ni Ace?
Hinahanap ka!
Yay!
Um umuwi na. Sayang di tayo nakapag-video call nung andito si Ace.
Di ang pugi ni Ace.